Naitanong niyo na ba sa inyong sarili kung paano nga ba natin mapapanatiling malakas at masigla ang ating pangangatawan habang tayo ay nagkakaedad? Alam niyo po, marami sa atin ang nag-iisip na kapag senior na, natural na lang ang panghihina, ang pagsakit-sakit ng kasukasuan o ang madaling pagkapagod. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga simpleng paraan, mga sikreto mula sa kalikasan, na maaring makatulong sa atin para mas maging mahaba at malusog ang ating buhay? Hindi po ito magic kundi mga biyaya ng kalikasan na abot kamay lang natin. Sa episode natin ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 5 prutas na kung maaari sana ay makakain natin araw-araw. Oo, araw-araw. Dahil ang mga prutas na ito ay hindi lang basta pampagana o panghimagas. Sila po ay puno ng bitamina, mineral at mga sangkap na kailangan ng ating katawan para labanan ang sakit, palakasin ang ating resistensya. Bigyan tayo ng enerhiya para ma-enjoy pa natin ang bawat araw kasama ang ating mga mahal sa buhay. Alam ko po baka sabihin ng iba, naku, prutas lang pala. Pero huwag po nating maliitin ang kapangyarihan ng mga ito. Ang simpleng pagdaragdag ng mga prutas na ito sa ating pangaraw-araw na pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating kalusugan. Isipin nyo na lang, parang nag-i-invest tayo sa ating kalusugan sa bawat kagat at sino ba namang ayaw magkaroon ng mas maraming taon na puno ng sigla, tawa at magagandang alaala po ba? Kaya samahan niyo ako sa ating talakayan ngayon at tuklasin natin kung ano-ano itong mga prutas na ito at kung paano sila makakatulong sa atin. Sigurado po akong marami kayong matututunan at mas maiengganyo kayong alagaan pa ang inyong mga sarili. Ang una sa ating listahan, isang prutas na napakadaling hanapin at siguradong pamilyar sa ating lahat. Ito po ay ang saging. Sino po ba dito ang hindi mahilig sa saging? Mura na, masarap pa. Pero alam nyo ba na ang saging ay hindi lang basta pampatanggal ng gutom? Ang saging po ay powerhouse ng potassium. Ang potassium ay napakahalaga para sa ating puso. Nakakatulong ito para mapanatiling normal ang ating blood pressure. Alam naman natin habang nagkakaedad, isa sa mga binabantayan natin ay ang ating presyon ng dugo. Ang regular na pagkain ng saging ay parang natural na pangalaga sa ating puso. Bukod sa potassium, yung saging ay mayaman din sa vitamin B6 na mahalaga para sa ating utak at nerves. Nakakatulong ito para sa ating memorya at para mapanatiling maayos ang function ng ating nervous system. At syempre, ang saging ay kilala rin sa pagiging magandang source ng fiber. Ang fiber o hibla ay importante para sa ating digestion. Nakakatulong ito para maiwasan ang constipation na karaniwang problema rin ng mga seniors. Isipin niyo na lang sa isang pirasong saging ang dami na agad nating benepisyong makukuha. Paano ba natin masarap na makakain ang saging? Pwede itong kainin ng direktas ba? Pero pwede rin natin itong ihalo sa ating oatmeal sa umaga para sa dagdag na tamis at sustansya.
Pwede rin itong gawing smoothie, i-blend kasama ng gatas or yogurt at iba pang prutas. May mga senior na nahihirapang ngumuya kaya ang saging na dinurog o ginawang smoothie ay napakagandang option. Naalala ko tuloy ang lola ko. Paborito niya ang saging na lakatan. Sabi niya, ito raw ang nagbibigay sa kanya ng lakas para makapagsimba pa siya at makipagkwentuhan sa kanyang mga amiga. At totoo nga, hanggang sa kanyang huling mga taon, malakas pa rin ang kanyang pangangatawan at matalas ang isip. Siguro isa sa mga sikreto niya ay ang regular na pagkain ng saging. Kaya kayo po, subukan niyong maglaan ng isa o dalawang saging sa inyong diet araw-araw. Pwedeng pang umagahan, merienda o kahit panghimagas. Hindi lang kayo mabubusog, poprotektahan pa ninyo ang inyong puso at sisigla ang inyong katawan. At isang paalala lang po, kung kayo ay may diabetes, mas makakabuti kung pipiliin nyo yung mga saging na hindi masyadong hinog o kaya ay kumonsulta sa inyong doktor kung gaano karami ang pwede nyong kainin. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang prutas na dapat nating isama sa ating listahan. Is yung papaya. Ang papaya po ay isa ring napakagandang prutas, lalo na para sa ating mga senyor. Bakit kamo? Ang papaya ay kilalang kilala sa taglay nitong enzyme na tinatawag na papain. Yung papain ay parang magic para sa ating tiyan. Tumutulong ito sa mas mabilis at mas mahusay na pagtunaw ng pagkain, lalo na ng mga protina. Kaya kung medyo mabagal ang inyong panunaw o madalas kayong makaramdam ng kabag or discomfort pagkatapos kumain, subukan niyong kumain ng papaya. Ito ay natural na digestive aid. Bukod sa papain, ang papaya ay siksik din sa vitamin C. Alam naman natin na ang vitamin C ay napakahalaga para sa ating immune system. Ito ang tumutulong sa ating katawan na labanan ng mga impeksyon at sakit. Habang tayo ay nagkakaedad, medyo humihina na ang ating resistensya. Kaya kailangan natin ng extra boost mula sa vitamin C. Ang papaya ay isa sa pinakamayamang source nito. Hindi lang yan, ang papaya ay mayaman din sa vitamin A at antioxidants tulad ng L-copine. Ang vitamin A ay maganda para sa ating mga mata. Ang antioxidants naman ay lumalaban sa mga free radicals sa ating katawan na maaaring magdulot ng pinsala sa ating mga cells at maging sanhi ng iba't ibang sakit, kasama na ang cancer at sakit sa puso. Ang maganda pa sa papaya, malambot ito at madaling kainin. Kahit po yung mga medyo hirap na sa pagnguya, kayang-kaya ang papaya. Pwede itong kainin ng sariwa, hiwain lang at alisin ang buto. Pwede rin itong ihalo sa fruit salad, o kaya naman gawing smoothie kasama ng saging at may healthy drink na kayo. Ang papaya babe, maganda romos kainin sa umaga para simulan ng araw na maganda ang takbo ng tiyan. O kaya naman bilang panghimagas para matulungan ang digestion pagkatapos ng tanghalian o hapunan. Tandaan lang po natin, piliin yung papayang hinog na, yung kulay orange na ang laman at matamis-tamis. Iwasan yung mga hilaw pa dahil medyo Matigas at hindi gaanong masarap. May kwento ang kaibigan kong si Aling Nena, hirap daw talaga siya dati sa kanyang constipation. Halos linggo-linggo problema niya ito, pero simula raw ng regular siyang kumain ng papaya, araw-araw lalo na sa umaga, naku, parang magic daw na nawala ang kanyang problema. Naging regular na ang kanyang pagdumi at mas gumaan ang kanyang pakiramdam. Simpleng papaya lang pero ang laking tulong na naidulot sa kanya, kaya huwag po nating balewalain ang papaya. Isama natin ito sa ating pang-araw-araw na kainan para sa malusog na tiyan at malakas na resistensya. Ang regular na pagkain ng papaya ay parang paglilinis sa ating sistema at pagpapalakas ng ating depensa laban sa sakit. Nakita niyo po sa dalawang prutas pa lang na ating napag-usapan, ang saging at papaya, ang dami na agad nating potential benefits na makukuha. Hindi natin kailangan ng mamahaling supplement o mga komplikadong diet. Minsan ang sagot sa ating mga problema sa kalusugan ay nasa harap lang natin sa mga simpleng prutas na handog ng kalikasan. Ang mahalaga ay ang consistency. Ang araw-araw na pagkain ng mga ito kahit pakunti-kunti ay mas may epekto kaysa sa minsan lang. Parang pag-aalaga ng halaman, kailangan ng araw-araw na dilig para ito lumago at mamunga. Ganon din ang ating katawan. Kailangan ng araw-araw na sustansya para manatiling malusog at malakas. Sa susunod na bahagi ng ating talakayan, may tatlo pa tayong prutas na aalamin. Sigurado akong magugustuhan nyo rin ang mga ito at ang mga benepisyong hatid nila. Abangan nyo yan. Kung kayo po ay nanonood pa rin hanggang sa puntong ito, i-comment nyo naman ang W sa baba para malaman ko kung sino-sino ang mga kasama ko pa. Maraming salamat po na pag-usapan natin ang kahalagahan ng saging at papaya sa ating pang-araw-araw na diet para sa mas mahaba at malusog na buhay. Talagang kahanga-hanga ang mga benepisyong hatid ng dalawang prutas na iyon. Hindi po ba? Ngayon ipagpapatuloy natin ang ating listahan at aalamin pa natin ang dalawa pang prutas na dapat nating bigyang pansin. Handa na ba kayo? Siguradong masisiyahan kayo sa mga matutuklasan natin. Ang ating ikatlong prutas ay isang tunay na biyaya, lalo na para sa ating puso at pangkalahatang kalusugan. Ito po ay ang abokado. Alam ko marami sa atin ang medyo nag-aalangan sa abokado dahil sa taglay nitong taba. Pero mga mahal kong senior, ang taba po sa avocado ay yung tinatawag nating good fats or healthy fats, particular ang monounsaturated fats. Ang mga taba na ito ay napakaganda para sa ating puso. Tumutulong ito para mapababa ang ating bad cholesterol or LDL at mapataas naman ang good cholesterol o HDL.
Alam naman natin na ang mataas na bad cholesterol ay isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit sa puso, stroke at iba pang cardiovascular problems na karaniwan habang tayo ay tumatanda. Kaya ang pagkain ng abokado ay parang pagbibigay ng proteksyon sa ating puso. Isipin niyo, sa bawat kagat ng creamy na avocado, pinapalakas natin ang ating puso. Bukod sa healthy fats, ang avocado ay mayaman din sa potassium. Mas mataas pa nga kaysa sa saging. At gaya ng napag-usapan natin kanina, ang potassium ay mahalaga para sa pagkontrol ng blood pressure. Ang avocado ay puno rin ng fiber na maganda para sa ating digestion at para makatulong sa pag-manage ng ating blood sugar levels. Para sa mga senior na may diabetes or prediabetes, ang avocado ay maaaring maging isang magandang karagdagan sa diet dahil sa mababa nitong sugar content at mataas na fiber. Mayaman din ito sa vitamins tulad ng vitamin K, vitamin C, vitamin E at B vitamins, pati na rin folate. Ang vitamin K ay mahalaga para sa ating mga buto, habang ang vitamin E naman ay isang powerful antioxidant na nagpoprotekta sa ating cells. Paano ba natin i-enjoy ang avocado? Nako, napakaraming paraan. Pwede itong kainin ng direkta. Lagyan lang ng kaunting gatas at asukal kung gusto nyo. Pero mas healthy kung wala na masyadong asukal. Pwede itong ihalo sa salad para magbigay ng creamy texture. Pwede rin itong gawing spread sa tinapay, kapalit ng butter o mayonnaise. O kaya naman gawing smoothie, avocado smoothie. Napakasarap at napakasustansya. Naalala ko si Mang Ernesto, isang retiradong teacher. Dati raw mataas ang kanyang cholesterol at palagi siyang pinapayuhan ng doktor na mag-ingat sa pagkain. Nang matuklasan niya ang benepisyo ng abokado, sinimulan niyang kumain nito halos araw-araw. Minsan kalahating abokado sa umaga. Minsan naman hinahalo niya sa kanyang salad. Pagkalipas ng ilang buwan sa kanyang check-up, bumaba raw ang kanyang cholesterol level. Tuwang-tuwa siya dahil bukod sa gamot, may natural pa siyang paraan para alagaan ang kanyang puso. Kaya kayo po, huwag matakot sa abokado. Subukan niyong isama ito sa inyong diet. Kahit kalahating piraso lang araw-araw or ilang beses sa isang linggo, malaking tulong na iyan para sa inyong puso at pangkalahatang kalusugan. Piliin lang yung abokadong medyo malambot na kapag pinisil pero hindi naman sobrang lambot na parang bulok na. Ang sarap nito, parang butter ng kalikasan. Ang ating ikaapat na prutas ay isang prutas na marahil ay hindi kasing sikat ng saging o mangga. Pero huwag niyo pong mamaliitin ang kakayahan nito. Ito po ay ang bayabas. Ang bayabas, mga kaibigan, ay isang superfruit pagdating sa vitamin C. Alam niyo ba na ang bayabas ay naglalaman ng 4 na beses na mas maraming vitamin C kaysa sa orange? Totoo po yan. Ang vitamin C, gaya ng ating paulit-ulit na sinasabi, ay napakahalaga para sa ating immune system. Ito ang ating panlaban sa mga sipon, ubo, trangkaso at iba pang impeksyon. Lalo na sa panahon ngayon na maraming virus at sakit, kailangan natin ng matibay na resistensya. And ang bayabas ay isa sa pinakamagandang natural source ng vitamin C.
Pero hindi lang vitamin C ang taglay ng bayabas. Mayaman din ito sa antioxidants tulad ng L-copine, lalo na yung mga bayabas na pinkish ang laman at quercetin na lumalaban sa selulong na ang mapababa ang risk ng ilang chronic diseases. Ang bayabas ay isa ring magandang source ng fiber. Fiber sa bayabas ay nakakatulong sa ating digestion, pinipigilan ng constipation at maaari ring makatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels. Kaya maganda rin ito para sa mga diabetic. May mga pag-aaral din na nagsasabi na ang extract ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar. Bukod dito, ang gabas ay mayaman din sa potassium na gaya ng alam na natin ay mabuti para sa ating blood pressure. Maraming paraan para ma-enjoy ang bayabas. Pwede itong kainin ng sariwa. Piliin lang yung mga hinog na, yung medyo malambot at mabango. Pwede rin itong gawing juice o shake. Ang dahon naman ng bayabas ay ginagamit ding taa at sinasabing may mga benepisyo rin sa kalusugan. Naalala ko nung bata pa kami, kapag may sugat kami, pinapanguya kami ng lola namin ng dahon ng bayabas at itatapal sa sugat. Sabi niya, mabisang panglinis daw iyon at pampagaling ng sugat. At totoo nga ang bayabas ay may antibacterial properties. Kaya isipin niyo ang prutas mismo ay puno ng sustansya, pati dahon ay may pakinabang. Kung medyo matigas para sa inyo ang buto ng bayabas, pwede niyong tanggalin ang gitnang bahagi ng maraming buto at kainin ang laman. O kaya naman i-blend at salain para makuha ang katas. Subukan niyong magdagdag ng bayabas sa inyong fruit selection. Ito ay isang murang paraan para palakasin ang inyong immune system at bigyan ang inyong katawan ng maraming benepisyo. Halimbawa, si Aling Flora, kapitbahay namin, mahilig magtanim ng bayabas sa kanyang bakuran. Tuwing namumunga ito, namimigay siya sa amin. Sabi niya, simula raw ng kinasanayan niyang kumain ng bayabas, bihira na raw siyang magkasipon o trangkaso, kahit pa yung mga apo niya ay madalas magkaubot sipon. Ito raw ang kanyang sikreto para manatiling malakas. Kaya huwag nating kalimutan ang ating sariling bayabas. Isang prutas na talagang maipagmamalaki natin. Ayan, dalawa na namang prutas ang ating nadagdag sa ating kaalaman. Ang abokado para sa ating puso at ang bayabas para sa ating napakalakas na immune system. Nakikita ninyo ba kung gaano kalaki ang potensyal ng mga simpleng prutas na ito para baguhin ang ating kalusugan at kalidad ng buhay? Ang kailangan lang ay ang ating desisyon na isama sila sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi kailangang sabay-sabay o maramihan agad. Magsimula sa isa o dalawang prutas bawat araw at unti-unting dagdagan. And belly ang pagiging consistent. May isa pa tayong prutas na pag-uusapan at siguradong isa rin ito sa mga paborito nyo. Ito ang kukumpleto sa ating limang prutas para sa mahaba at malusog na buhay. Abangan nyo yan sa huling bahagi ng ating programa. Huwag kayong bibitaw. Kung nakasubaybay pa rin kayo, i-comment nyo naman ang 2 sa baba. Gusto kong malaman kung inspired na kayong kumain ng mas maraming prutas. Ito na ang huling bahagi ng ating talakayan tungkol sa limang prutas na dapat nating kainin araw araw para sa mahabang buhay at malusog na katawan. Sa mga nagdaang bahagi, napag-usapan na natin ang saging na mayaman sa potassium, ang papaya na magaling para sa digestion, ang abokado na puno ng healthy fats para sa puso, at ang bayabas na supercharged sa vitamin C para sa ating immune system. Talagang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang special powers. Ika nga para tulungan tayong manatiling malakas at malusog. Ngayon, handa na ba kayo para sa ating huling prutas? At pagkatapos nito, magkakaroon tayo ng kaunting pagbabalik tanaw at ilang panghuling paalala. Ang ating ikalimang prutas at siguradong marami sa inyo ang matutuwa ay ang mansanas. An apple a day keeps the doctor away. Yan ang sikat na kasabihan at mayroon po itong katotohanan. Ang mansanas ay isang napakagandang prutas na puno ng benepisyo. Una sa lahat, ang mansanas ay mayaman sa dietary fiber, lalo na yung tinatawag na pectin. Mang pectin ay isang uri ng soluble fiber na maraming nagagawa para sa ating kalusugan. Nakakatulong ito para mapababa ang ating cholesterol levels na gaya ng alam natin ay mahalaga para sa ating puso. Nakakatulong din ito para ma-stabilize ang ating blood sugar levels, kaya maganda ito para sa mga may diabetes o gustong maiwasan ang diabetes. At syempre, ang fiber ay napakahalaga para sa ating bituka. Tinutulungan nito ang regular na pagdumi at pinipigilan ang constipation. Isipin niyo, ang simpleng pagkain ng mansanas ay parang nagbibigay ng general cleaning sa ating digestive system. Bukod sa fiber, ang mansanas ay mayaman din sa antioxidants, lalo na yung tinatawag na flavonoids tulad ng quercetin. Ang mga antioxidants na ito ay lumalaban sa mga free radicals sa ating katawan. Pinoprotektahan ang ating mga cells mula sa damage at nakakatulong na mabawasan ang risk ng mga chronic diseases tulad ng sakit sa puso at ilang uri ng cancer. May mga pag-aaral din na nag-uugnay sa pagkain ng mansanas sa mas magandang lung function at mas mababang risk ng asthma. At para sa ating mga senior, ang antioxidant sa mansanas ay sinasabing nakakatulong din sa pagprotekta ng ating utak at maaaring datrong tafakweser o mga sakit tulad ng Alzheimer. Ang maganda sa mansanas, madali itong dalhin. Kahit saan, pwedeng baon kapag may lakad, pwedeng merienda habang nanonood ng paboritong programa. Masarap itong kainin ng sariwa, kasama ang balat dahil marami ring sustansya ang nasa balat. Siguraduhin lang na hugasan itong mabuti. Pwede rin itong hiwain at ihalo sa oatmeal, sa yogurt o sa fruit salad. Pwede rin gawing apple sauce lalo na kung medyo nahihirapan ng ngumuya. O kaya naman i-bake na may kasamang cinnamon para sa isang healthy dessert. Naalala ko si Tita Lorna, 70 anyos na pero napakasigla pa rin. Ang sikreto niya raw, bukod sa regular na ehersisyo, ay ang pagkain ng isang mansanas tuwing umaga. Sabi niya, ito raw ang kanyang daily vitamin at totoo nga bihira siyang magkasakit. At ang kanyang enerhiya parang hindi nauubos.
Kaya huwag po nating kalimutan ang mansanas. Maraming klase ng mansanas. May pula, may berde. Piliin nyo lang kung ano ang gusto nyo. Lahat naman yan ay may dalang sustansya. Ang regular na pagkain ng mansanas ay isang simpleng paraan para mag-invest sa ating kalusugan araw-araw. Ayan, kumpleto na ang ating limang prutas: saging, papaya, avocado, bayabas at mansanas. Bawat isa ay may kani-kanyang bitbit na sustansya at benepisyo na sadyang kailangan ng ating katawan habang tayo ay nagkakaedad. Hindi po ito nangangahulugan na ito lang ang mga prutas na dapat nating kainin. Marami pang ibang masusustansyang prutas, pero ang lima na ito ay napili natin dahil sa kanilang pambihirang mga katangian at dahil madali silang mahanap. Ang pinakamahalaga po ay ang pagkakaroon ng varied diet. Ibig sabihin, kumain tayo ng iba't ibang uri ng prutas at gulay araw-araw para makuha natin ang lahat ng nutrients na kailangan ng ating katawan. Isipin niyo na ang bawat kulay ng prutas at gulay ay may iba't ibang bitamina at mineral na taglay. Kaya jit na mas makulay ang ating plato, mas masustansya at syempre ang pagkain ng prutas ay isang bahagi lamang ng malusog na pamumuhay. Mahalaga pa rin ang balanced diet, sapat na pag-inom ng tubig, regular na ehersisyo na angkop sa ating edad at kondisyon, sapat na tulog at pag-iwas sa stress. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay isang holistic approach. Pero ang pagdaragdag ng limang prutas na ito sa ating araw-araw na pagkain ay isang malaking hakbang na tungo sa mas magandang kalusugan. Ito ay isang simpleng paraan para ipakita ang pagmamahal natin sa ating sarili. Hindi pa huli ang lahat para simulan ng isang healthier lifestyle. Kahit anong edad pa natin, may magagawa tayo para mapabuti ang ating kalusugan at ma-enjoy ang buhay ng mas matagal at mas masaya. Tandaan natin ang ating kalusugan ay ating kayamanan. Alagaan natin ito. Sana po ay marami kayong natutunan at na-inspire kayo sa ating talakayan ngayon. Nais naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Anong prutas ang paborito nyo sa lima na ating nabanggit? O baka may iba pa kayong prutas na go?